Five, four, three, two, and action!
Naiipit sa isyung ito si Carlo Caparas. Sa lahat ng national artists, tanging siya lamang ang hinirang sa dalawang kategorya, film at visual arts.
Ako, member ako ng Manunuri ng Pelikulang Pilipino and uh, gawain namin as an organization, eh magsuri sa mga pelikulang uh, ginawa sa isa, loob ng isang taon. Eh, Carlos, Carlo Caparas, hindi, hindi siya uh, makakaabot sa pamantayan na tinatakda ng Manunuri ng Pelikulang Pilipino.
Gusto ko malinawan nila na ang aking pagtatrabaho sa comics, pagtatrabaho sa pelikula, pagtatrabaho sa telebisyon, lahat yun nakakatulong sa napakaraming tao. Nabibigyan ko ng hanap buhay ang napakaraming tao sa industriya, kumikita sila. Itong mga namimintas sa akin, sa harap ng pamilya nila ngayon, mga kaibigan, mga kamag-anak, masasabi nila kaya na dahil dun sa kanilang pagsusulat, paggawa ng tula, nakagawa sila ng malaking pagtulong sa mga kababayan natin. Nakabuhay ba sila ng industriya, ng comics, ng pelikula, ng telebisyon? Kung hindi pa, palagay ko wala silang karapatan pintasan, lalo na ang isang katulad ko.
Kilalang direktor si Carlo Caparas at nobelista sa comics. Ilan sa kanyang mga akda ang Panday at marami pang ibang likha. Sa kauna-unahang pagkakataon, mismong Executive Director ng N C C A na si Cecile Guidote Alvarez ay ginawaran din ng prestihiyosong titulo. Kasalukuyan ding Presidential Advisor on Culture si Guidote Alvarez. Ito rin ang mainit na pinagtatalunan dahil ayon sa guidelines ng N C C A, bawal manominate ang sinumang miyembro ng N C C A at C C P.
Dalawang bagay kako ang dapat niyang gawin. Refuse or resign. All the while, nandiyan siya, nakikialam sa lahat ng proseso. In fact, pinatatagal pa niya yung aming final deliberation. Nung pala, all the while, naglalakad. <laughs> Yung kanya namang papeles pala nakasubo dun sa Malacanang.
Maraming national artist dyan, may kakopong rin silang mga pangulo. Sila ang napili. Binatikos ba namin? Ah, ang dapat lamang ba eh, may karap, karapat-dapat lang, di ba? Ah, nagsabi na ako na I wanted to resign. Oo, uh, andyan ang letter of resignation, ang sagot rin ng chairman namin na napakarami pang uh, ginagawa, hindi ko pwedeng basta abandonahin o iwanan.
Kahapon muling nagtipon ang mga alagad ng sining. Sa Kongreso naman sila dumiretso para isulong na baguhin ang batas at tuluyang alisin ang sinasabing presidential prerogative sa pagpili ng mga national artist.
Sa palagay ko, uh, ito ay dapat pag-usapan. We have a joint board meeting of C C P and N C C A. Dapat ho, eh, walang saksakan, usapang maginoo.
Sa pagpili ng national artist, iisang grupo lamang ba ang dapat mamahala o maaari ring pumili ang Pangulo? Ano man ang maging kasagutan, tila matatagalan pa bago magkaroon ng unawaan tungkol sa masalimuot na isyong ito. Ako si Mark Salazar at ito ang nakatala sa aking Reporter's Notebook.